So magandang araw sa lahat ng mga nanonood ng videos na ito, no? At may panibago na naman tayong pag-uusapan. Ito si Kuya Dhenz at may di-discuss na naman sa inyo. Patungkol ito sa isang naging issue na sinend sa akin ng ating kabajaj, ano, kasama doon sa isang page at nanonood din sa atin dito sa Kuya Dhenz Channel. So ang topic natin ngayon ay unsafe daw ang Bajaj RE. So sama na rin natin yung ibang mga tri-wheeler, ano, yung TVS King, yung Piaggio Ape. So pag-usapan natin, unsafe nga ba? Okay? Kung unsafe nga ba yung ating mga Bajaj RE, mga three-wheelers na ginagamit natin. So saan ba nag-ugat itong discussion na ito at paano ba tayo nag-arrive na pag-usapan itong topic na ito? So meron kasing nag-comment, no, sa isang post ba yun? Nag-comment ako tapos pinalo up niya sa akin. So tinakpan ko na lang yung name tsaka yung picture para di niya makita. So ang sabi niya sa comment, yes po. So ako nga inireplyan, unsafe at bawal talaga daw sa daan. Kahit sabihin mo pang private, ayaw nilang respetuhin ng LTO Memo 2020-2227 Section 3, which is yung naglalaman ng operation kung saan pwede mag-operate ang mga ganitong sakyan na katulad natin. So sabi ng commenter, ano, ay sinasabi daw ng mga operatiba na nag-operate dun sa daanan na yon, I think this is sa Davao, no? Sinasabi daw sa kanila unsafe at bawal daw sa daan, no? So ito yung isa pang kinoment niya sa akin, kasama na yung picture. Ayan. I hope wala tayong problema sa picture na to. Public document naman to. Pinost din naman nila sa kanilang sariling ano. So ginamit lang natin reference dahil yun yung sinend sa akin na picture ng ating commenter, no? Ito mismo sir, unsafe at bawal talaga daw sa daan. Di nga nila nirerespeto ang LTO Memo 2020-2227. So kung makikita niyo sa picture, mga tri-wheeler hinuli. <laughs> TVS King at saka Bajaj RE yung nakikita natin sa picture na sinend. Okay? So ang usapan dito, according dun sa nag-comment, ang nagiging basis ng operatiba na nag-operate at hinuli itong mga sasakyan na ito ay unsafe at bawal talaga daw sa daan. So unsafe at bawal talaga sa daan. So hopefully yung operatiba na gumawa nito, magkaroon sila ng public, ang tawag dito, explanation, ba't nila ginagawa. Kasi nag-i-exist ang LTO Memo 2020-2227, dapat doon nakaikot yung kanilang tawag dito, ginagamit na basis para mag-operate sa ganito. Kasi nakalaman na, mamaya babasahin natin ulit, ano. Okay. So, paano nga ba natin masasabi? Lahatin muna natin lahat ng sasakyan na ginagamit sa Pilipinas. Paano nga ba natin masasabi na unsafe ang isang sasakyan? Okay. Tingnan muna natin definition ng unsafe. Ano? Pag sinabi natin unsafe vehicles, means any motor vehicle which does not comply with all safety laws and equipment provisions for motor vehicles found in the law in our country and mandate from LTO, which is yung nagpapatupad nung dapat sundin patungkol sa mga sasakyan ang LTO. So pag sinabi nating unsafe vehicle, ano, ito yung mga sasakyan na hindi nagko-comply doon sa safety law na meron tayo or mga equipment na kinakailangan para na nakakabit doon sa sasakyan na para ang tawag dito, mag-indicate to na safe yung vehicles. So halimbawa, chinek, oh, hindi ganito, ganyan, ganyan. So doon mo madidikta or madidictate na unsafe ang vehicle kapag may mga particular laws na meron tayo at yung mga mandate from LTO ay hindi nila natagpuan yung particular na ano na yun. Dito sa Pilipinas, sa pagkakaalam ko, ano, although na nakaraan ay sinuspend ito for requirements sa mga magre-renew. Nung nag-renew ako ng lisensya way back 2023, January, no, nakikita ko nag-ooperate na ulit sila. Yung tinatawag natin na Motor Vehicle Inspection System, no? So, itong programa na ito, although ako, sang-ayon ako sa program na ito kasi para talaga ma-identify natin kung yung sasakyan ay talagang safe pa, no, rehistro. So, this is a new program in the Philippines to ensure the roadworthiness of the vehicles to be registered. So, ito yung nagche-check kung bang roadworthy pa yung sasakyan. So, sila dapat, ang alam ko, nagdi-dictate kung safe o hindi ang isang sasakyan. Hindi basta yung nag-operate lang, nakita yung sasakyan, at sasabihin niya na, unsafe to, tas bawal sa daan. Ang tanong, chinek nyo ba yung sasakyan?
Yung list ba o yung checklist ba na kung papasa ba o hindi bilang safe ang vehicle ay nagamit? Kasi alam ko dun sa Motor Vehicle Inspection System na meron tayo ngayon, meron ng mga checklist ng kung ano dapat ang makikita at hindi makikita sa isang sasakyan para ma-declare ito na roadworthy, no? So, MVIS test will be required if you want to register your vehicle. Passing the test will mean that your vehicle is roadworthy and that is able to be registered. So, anong ibig kong sabihin ipunto doon? Kung ang isang vehicle ay nairehistro, nabigyan ng plaka, nabigyan ng Certificate of Registration, meron pang OR, or original official receipt rather. Meaning to say, dumaan yun at nagpass yun sa MVIS or roadworthy siya. Kasi as per LTO naman, hindi naman bibigyan ng rehistro ang isang sasakyan na hindi roadworthy. Doon nga sa isang pinanonood kong vlog, nung kino-convert niya sa 4 wheels, itong mga katulad ng Bajaj RE natin, talagang marami daw hinahanap si LTO for a particular vehicle na modified. So meaning to say, yung MVIS natin nagtatrabaho. Tinetesting yung mga sasakyan bago may rehistro yung sasakyan, tinitingnan muna kung roadworthy. Ngayon, babalik ako sa issue kanina, ano? Kung unsafe or kumbaga ang term na ano, unsafe or hindi roadworthy ang three-wheelers katulad ng Bajaj RE, TVS King, Piaggio Ape, bakit nabigyan ng plaka? Bakit nairehistro? Bakit may certificate of registration? At meron pang inilalagay na category which is non-convention vehicle. At ang kanyang payment na gagawin is katulad na ng mga light cars. Kung ang sinasabi ng mga operatiba na to na itong mga sasakyan nito ay unsafe at hindi pwede sa daan, bakit ninyo nirehistro? Yun lang naman ang gusto kong itanong. No, hindi naman tayo nang-aatake kung ano paman. Pero in order for educate people who use three-wheelers for their personal transportation, tapos nabigyan ng plaka, bakit magkakaroon ng declaration na unsafe tong mga vehicles at huhulihin sa daan? Binigyan nyo ng plaka. Meaning to say, si MVIS o yung mga nag-i-inspection sa mga newly registered na sasakyan ay hindi, baga, <laughs> wala lang, walang power yung ginawa nila. Kasi sila ang magdi-dictate kung pwedeng irehistro ang sasakyan o hindi.
Ewan ko kung nagkakamali ako, baka may nanonood dito na taga LTO, no? Pwede naman akong i-correct. Pero as long as, sa pagkakaalam ko, na irehistro ang sasakyan, ibig sabihin nun, pumasa siya sa standard ng pagiging roadworthy ng ahensyang nagbibigay ng rehistro. So kung may plaka yan, ibig sabihin roadworthy yan. Ngayon, para i-declare mo siya na unsafe, dapat siguro idaan mo muna sa MVIS para makita kung talagang safe siya o hindi. Kasi kung ang sasabihin mo lang, paparahin mo, o unsafe yung sasakyan mo, di lahat ng pwede mong makitang unsafe, parahin mo na. Hindi, merong proseso, ibig sabihin, para masabing roadworthy o hindi ang isang sasakyan. Kaya kung totoo yung sinasabi ng ating commenter, no, medyo balintuna tayo sa pagkakataon na yon. Kasi nakarehistro naman siguro, no, yung sasakyan. Kasi kung hindi nakarehistro yon, o di may karapatan <laughs> kayong hulihin. Pero kung nakarehistro, may plaka, at doon nakita kong mga ibang features, meron pa silang number ng sa TODA eh. Ibig sabihin, para nakapag-convert yon sa isang TODA, may rehistro. Kasi sa pagkakaalam ko, mahigpit ang conversion ngayon ng mga three-wheeled vehicles papuntang TODA. Kailangan nakarehistro. No? So yun yung aking point. Bago i-declare na unsafe ang isang sasakyan, dapat dumadaan muna sa test. Kung dumaan sa test at nairehistro, ibig sabihin dinideclare yon by law na roadworthy siya. So saan ang galing yung thoughts na unsafe siya at hindi siya pwede sa daan? Okay? So yun na nga, in the Philippines, initial registrations of new motor vehicles usually come with a 3-year validity. It means that for first 3 years, a registered motor vehicle is considered roadworthy and safe to use by the government. So dinideclare ng government na roadworthy at safe ang isang sasakyan kung nairehistro siya. So saan galing yung thoughts na unsafe siya at hindi siya roadworthy or bawal siya sa daan? Ayaw ko lang, sana may magpaliwanag, ano? At mahirap na kasi pagka ganun ang mangyari, i-declare na lang na ganito na road unsafe yung mga three-wheelers, eh ba't siningil pa ng rehistro? Ano? Dapat una pa lang, sa registration pa lang, hindi na nairehistro yung mga sasakyan kung unsafe. Ayan. So, balik tayo dun sa usapin. Kasi ang usapin dito kasi yung, ano eh, yung tricycle eh. Simula't simula na sasabi kasing unsafe si Bajaj RE dahil nakakategorize siya as tricycle.
No? Pero balikan muna natin yung tricycle. Yung common tricycle na nakikita natin, hindi muna yung mga three-wheelers, ano? Bakit nga ba pinagbabawal sa highway? Punta tayo dun sa usapan na yun, no? Dun sa isang internet news na Gulf News, no? Hindi daw kasi stable ang mga tricycle. Itong article na to, nakakalimutan ko ilagay yung ano, no? Ay pinatutungkulan nga yung DILG memo para sa mga tricycle. So according to them, hindi stable ang tricycle kasi it is rigged from the typical motorcycle and powered only by a single piston petrol engine. Petrol engine, ano? Tricycles are not built for stability, let alone the speed. So, sabi nung news na ito, hindi ako nagsabi ha, ang mga tricycle hindi na built for stability o hindi stable, kaya kung sa speed lalo na, kung bibilisan mo, magkakaproblema yung ano dahil hindi nga stable, no? So yun yung mga nagiging reason kung bakit si DILG rin naglalabas din sila ng memo na talagang hindi roadworthy sa highway ang tricycle. So pinapayuhan ng DILG na bigyan ng alternate route ang mga tricycle, no? Or kung hindi naman talaga, doon sila sa outer lane ng mga highway. So, sabi dito, from DILG, what is tricycle? Ano ba yung tricycle, no? Yung pinalabas na DILG Memo Circular 2007-01, way back January 2, 2007. Doon sa number 2, ito yung definition of terms pagdating sa tricycle. Tricycle is a motor vehicle composed of motorcycle fitted with single wheel sidecar. Ayan. Or a motorcycle with two-wheel cab operated to transport services to the general public. So, yung tricycle yung tinutukoy, ano. May motorcycle. Yan. Na nakaraang video noon sa Morgan, dinefine natin yung motorcycle na may dalawang gulong. So, ano ba yung tinutukoy nitong tricycle dito? Pakita natin. Ito yung isa. Yan. Yung sinasabing motorcycle fitted with single wheel sidecar. Ayan yung typical na nakikita natin yung tricycle. Sa ibang probinsya, ganito naman yung tricycle nila. Ayan. So, nagiging four wheels, no? Tricycle with two-wheel cab. Yung two-wheel cab sa ano, and then finipit yung motorcycle sa loob. So, I think yan yung tinutukoy ni DILG dito sa sinasabi niyang definition of terms, which is not applicable pagdating sa mga three-wheeled vehicles. Kaya nga yung DILG memo for the tricycle itself ay questionableng malaki kasi talagang hindi naman binanggit doon yung tinatawag nating symmetrically arranged three-wheeled vehicles. Kasi kung babalikan natin yung LTO memo 2020-2227, Ayan. Kalagay doon, to consolidate previous issuance and for uniformity, the following rules are hereby promulgated governing the classification and registration and operation of the category L5, which is symmetrically arranged three-wheeled vehicles. Ano, dinefine doon sa batas na yan, tingnan natin kung nakalagay. Ay, hindi ko pala nailagay, no? Na yung tinatawag nating symmetrically arranged three-wheeled vehicles, po pwedeng dalawang gulong sa harapan, isa sa likod, which is yung diniscuss natin nakaraan, yung Morgan three wheels, or isang gulong sa harap at dalawa sa likod. So in comparison sa tricycle, ano, doon sa mga nakalagay sa category L5, narirehistro ang mga L5 as non-conventional vehicle, while the tricycle is registered as motorcycle with sidecar. So dun pa lang sa rehistro, magkaiba na silang dalawa. Tapos yung L5, design talaga siya for three wheels, while the tricycle is a motorcycle na nilagyan ng sidecar or katulad nung kanina, yung may dalawang gulong na cab. Tapos ang top speed talaga ni L5, katulad ng Bajaj RE sa akin, ano, 70 kilometers per hour. Umabot na po ako ng 70 kilometers per hour sa pagpatakbo nito. Minsan sa isang highway, ano, papuntang Pagsanjan. Hindi ko napansin na umabot ako ng gano'n kasi maluwag yung daanan and highway siya. So kailangan mabilis ka talaga. And then ang top speed ng tricycle, hindi po pwedeng lumagpas ng 40 kilometers per hour kasi hindi nga siya nakadesign sa ganun eh, no? Yung stability niya hindi pwede dun sa mabibilis. Kaya sa akin lang, in comparison, technically speaking, ganoon kalaki yung difference ng dalawa, no? Sabi ko nga, kung ang reason lang naman kung bakit ipinagbabawal ang tricycle sa mga highway dahil mabagal tumakbo, para lang masabi natin talagang iba ang three-wheeled vehicles, yung category L5 sa tricycle, kahit isang expert lang galing sa LTO, isasakay ko. Tapos tatakbo kami sa isang maluwag na highway. Tapos pag hindi pumalo ng 50 kilometers per hour ang takbo ko, isama nila sa pinagbabawal ng tricycle. Pero pag <laughs> umabot ako ng 50 kilometers or tumaas pa, doon yung masasabi na hindi mabagal yung ano, para maging ano siya, hindrance siya sa daanan. At stable siya kahit na umabot ng ano, ng ganong kabilis. Nung yun nga, yung nag 70 kilometers na sa isang highway, stable naman. Hindi naman ako kinabahan o gumewang-gewang man lang yung Bajaj RE. Ano? So, ayun, yes po, unsafe at bawal talaga. Yun nga, inulit natin yung ano, comment niya. Medyo nasaktan ng kalooban ko dito kasi Unsafe <laughs> daw. Kung sino man siguro yung operatibang nanghuli, no? Sakay ka sa akin. Tapos ihahatid kita hanggang sa inyo. Saka mo sabihin unsafe kapag na disgrasya tayo, no? Kung tinakbo ka ng 50 kilometers per hour, na disgrasya tayo doon. At siguro naman kailangan yung i-review yung LTO memo na inilalabas kasi LTO memo ang nagmamandate kung paano i-operate itong mga sakyan na to. Eh dapat siguro mag-review-review yung ating mga operatiba. Ngayon, kung safe lang naman sa daanan ang pag-uusapan, ano, at gusto natin technicalities or statistics, tingnan natin to. According, kasi hindi ako makakuha ng statistics sa buong Pilipinas eh. Ang nakita ko lang statistics yung nasa Metro Manila. According sa statistics na inilabas, no, vehicle accident in Metro Manila way back 2021, kasagsagan ng pandemic, ang pinakamalaking porsyento ng nadisgrasyang sasakyan ay kotse. <laughs> Sumusunod ang mga motorcycle. Which is, ako sumasang-ayon ako dito sa detail na to. Una-una, maraming gumagamit ng kotse. Pangalawa, bakit pangalawa yung motorcycle? Eh talaga namang merong tinatawag na kamote riders, ano. Tapos susunod yung truck. Sa Metro Manila ito pinag-uusapan natin, ha. Sunod van, sunod yung taxi o FX, bike, e-bike, pedicab, PUJ o public utility jeepneys, unknown, at yung tricycle po ay nasa 1% lang, almost 2%, 1.93% ng mga <laughs> vehicle accident sa Metro Manila. Ang pinag-uusapan pa dito, tricycle. Ano? <laughs> Which is mababa, kung tutusin. Ano? And for the statistics din naman na sinasabi, pagdating sa nung 2006, yung data ng mga number of vehicles involved in a traffic accident. Kung titingnan ninyo, ang tricycle ay na-involve lang is 1,839, nakalagay dito. So mga 11% daw to, sabi ng data, which is mas mataas pa rin yung motorcycle at saka automobile. Mataas pa nga rin yung jeep, tutuusin, ano? At truck. <laughs> Yun. So kung sa data lang ang pag-uusapan, coming back from 2021 to and 2006, actually pag itong data na to, invalid na to. Ito pang buong Pilipinas kasi, ito kasi pang Metro Manila. So walang makita na dahilan para i-declare na unsafe ang sasakyan dahil sa data pa lang. <laughs> Actually, tricycle pa nga pinag-uusapan natin dito, hindi mismo yung Bajaj na Nakadesign talaga sa three-wheeled vehicles, eh, no? Ngayon, siguro kung gusto nila talagang i-declare na unsafe ang ating three-wheeled vehicles, mag-research study sila. Yun ang aking ipinapayo, ano. Or kung talagang unsafe ang pag-uusapan, siguro ako kung ako lang tatanong, unahin yung mga nakamotor. <laughs> Sabihin na naman pinag-iinitan yung motor. Hindi naman. Kasi kung statistic lang ang pag-uusapan, mataas ang bilang ng aksidente sa motorcycle at saka sa kotse. So, lalabas, unsafe sila. O nasa driver din. <laughs> Yan. So, technically speaking, sa mga data na meron tayo, wala akong makitang pwedeng paghugutan na unsafe ang three-wheeled vehicles. Kaya, saan kaya tayo lalagay? <laughs> No? Siguro hanggang doon na lang kasi ayoko nang pagpahaba to. Yun lang naman ang pinag-uusapan natin dito eh. Kasi meron nga daw nang nuhuli na ang sinasabi unsafe at bawal daw talaga sa daan. Pakibasa nga ulit siguro yung LTO Memo 2020-2227 Section 3 para sa mga nag-ooperate nito, para lang ma-review ba. At siguro ako nga ang kahilingan ko sa LTO, magbigay na kayo ng mas malinaw na pamantayan ng paggamit ng three-wheeled vehicles. Kasi gaya ng diniscuss ko doon sa ano, siguro panoorin nyo na lang sa Morgan 3 Wheels kung gano'n na magiging ano. So yung Morgan 3 Wheels bawal na rin sa highway. Yung Tri-City ng Honda bawal na rin. Yung tatlo gulong din ng Harley Davidson dapat di rin na pinadadaan. At lalo na yung Spider Can-Am. Ano? Kasi pinag-uusapan ng three-wheeled vehicle. Siguro magkaroon na kayo ng mas malinaw na pamantayan sa napaka-gray area ng nilagay ninyo at isinunod nyo lang din naman sa pinatutupad ng pamantayan ng tricycle, which is itong mga to ay hindi naman tricycle. No? Lalo na kung ilalabas na yung four-wheeler na Bajaj Qute. Eh mas safe yun, apat na gulong eh. <laughs> Ano? So kung may mga comment kayo, comment lang kayo dyan. Kung may tanong, tanong lang kayo dyan. Kung may mga expert naman dito pagdating sa ganito, eh, tulungan nyo kayong maliwanagan. Ano? At kung may nanonood sa ating mga taga-ahensya, welcome naman kayo sa aming comment section, or kung meron ko. Susunod sigurong ilalabas kong video yung aking mga chat dun sa isang LGU patungkol nga sa ipinatutupad nila daw sa lugar nila na dapat daw ay nakarehistro sa kanilang barangay ang private. Paano nangyari yun? Kako private na sasakyan, ipapadeclare mo pang use for private yung isang sasakyan. At nag-reply naman sa akin yung LGU, so i-discuss natin yun. Salamat, salamat sa mga bago pa lang ay papalo po sa ating channel. Sa mga nakasubscribe na, palike po at pa-share ng ating mga videos. Kuya Dhenz, at magdi-discuss palagi ng patungkol sa ating three-wheeled vehicles. At nag-aantay, sana and hopefully, ay mapakinggan na ang ating hinaing na magkaroon ng mas maayos ng pamantayan or rules and regulation para sa ating mga sasakyan. Kuya Dhenz, signing off.